Hello guys! So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung video. Ngayong gabi lang po ito guys, ng aking alagang aso na si Lucas. So makita dito guys sa video natin na talagang tulog na tulog yung aso ko at pinokus ko pa sa kanyang mukha yung aking camera. At makita talaga guys, ayan o, super tulog talaga siya at antok talaga siya. So makikita nyo naman guys dito sa video natin na talagang nakapikit yung kanyang mata at hindi ko na talaga nilapit sa kanya, baka siya ay magising. So ayan guys, so marami nagtatanong na ang mga aso daw dapat hindi raw tinatabi sa kama, hindi dapat daw nasa labas sila ng bahay, yung ganyan kasi aso sila. So ngayon guys, talagang ipakita ko sa inyo yung aso namin is super linis talaga. Ayan, nakita nyo sa paa guys, talagang nakita nyo wala siyang kadumi-dumi or putik man lang. So wala siya talagang palatandaan na laking kalye siya or talagang nakalabas siya ng bahay. Kasi kung nakalabas siya ng bahay, hindi ganun kalinis yung paa niya. Ayan guys, so yung mga aso ko is super linis kasi marami kasi nagtatanong bakit daw yung bahay namin, yung aso namin nasa loob, bakit daw laging tinatabi sa kama. So ito guys yung proof natin na super linis yung mga aso ko at hindi ko sila hinayaan na makalabas sila ng bahay kasi pag once kasi nakalabas sila ng bahay, may makakain silang madumi or something na meron silang makukuha doon kasi nga may breed sila. So malapitin sila sa sakit kaya iningatan namin sila na hindi sila makalabas ng bahay. Kahit na yung mga kakilala ko, kahit hindi sila nagko-comment dito sa picture or dito sa video, sa lahat ng video ko ng mga aso ko, alam ko yun ang lagi nilang iniisip, bakit nasa kama, bakit nasa loob ng bahay, yung ganyan. Kahit hindi sila nagko-comment, alam ko talaga na ang kanilang iniisip. So kaya naman guys, gumawa ko ng video para malaman nyo na yung aso namin is super linis talaga. Siyempre guys, ang aso kasi meron talaga silang amoy. Ayan, so hindi naman porke cute sila, mali or napaka-cute nila, ay wala silang amoy. May amoy pa rin sila. Kaya nga dapat paliguan sila every 1 week, isang beses o dalawang beses para matanggal yung amoy ng aso. Ayan, kahit super linis pa yan sila guys, mayroon talagang amoy yung aso. Kaya naman guys, yung video na to, ipapakita ko sa inyo, talagang super linis yung aso namin guys. Makikita nyo naman dito sa video guys, pinakita ko yung paa ng aso ko. Kaya naman guys, si Lucas po ay sobrang linis po talaga yan. Si Lucas, kahit tainga pa yan, tingnan yung tainga niya, wala talaga makita kayong dumi. Ayan guys. So yun lang guys, at maraming salamat guys sa inyong panonood dito sa aking video. And sana guys, mag-follow kayo at mag-likes. Thank you. Bye-bye!